Hello mga kabetsi! Magandang hapon po ulit sa inyong lahat at ngayon, andito ako sa aking ampalaya sapagkat kailangan na po maputulan. Matanggal po yung mga ganito. Matanggal. Tanggalin natin. At ito naman po ay hindi mamumunga kasi mga hindi siya magaganda at isa itong makapagpa ano yung yung nutrients na mula dito sa puno, eh, inaagaw po nitong mga dahon dito sa baba. O nitong mga, mga baging niya dito sa baba. Pag hindi po natin putulin yung nutrients po nag, doon sa baba, ito po yung haharangin po nitong mga, itong kanyang mga sanga-sanga. So kailangan po tanggalin natin ito para po ang nutrients ay diretso po doon sa taas at upang magkaroon po ng maraming bunga ang ating ampalaya. So meron po ito akong dala ngayon dahil ito po ay puputulin ko or ang tinatawag na pruning. Kailangan po natin pinopruning, pinopruningan ang ating pananim para upang ang makapamunga ito ng marami-rami. So ito, ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang ating tatanggalin. Ito, kailangan po ito tanggalin. Tingnan nyo po, wala po itong ano, hindi po ito mamumunga, kaya tanggalin po natin. At kailangan po, ang pag, ang pag-pruning natin ay dapat maaraw at hindi maulan. Dapat po, ano, hindi po maulan. Sapagkat po kung mag-pruning tayo na umuulan, magkakasakit po ang ating tanim. Yan. So, kailangan po talaga tanggalin. Ito po ang sekreto. Sekreto po ito ng mga nagtatanim, katulad ko, nagtatanim ako, na kailangan po ito ang sekreto upang ang ating pananim ay mamunga ng marami sa itaas at hindi po naharangan ang nutrients papunta sa itaas. Yan. Tingnan nyo po, mainit ang araw. Kailangan po kasi ang pag-pruning natin, mainit ang araw. At sabi ko pa po, huwag tayong mag-pruning kung umuulan. At kung mag-pruning po tayo kung umuulan, maaring mai-infection po ang ating pinutulan sapagkat yan po ay papasukin ng tubig. At ito pa po, tingnan natin yung mga dahon na, na mga baging na kailangan maputol. So ito wala pa. Wala pa po tayong tatanggalin dyan.
Dito meron na po tayong tatanggalin or ipupruning natin. At kailangan po, ito pong ating pang-pruning or pang-cutting, i-sterilize po natin ito. Kailangan po nating ma-sterilize. Yan, kunin po natin ito. Huwag po kayong masasayang sapagkat marami naman pong ibubunga itong ating tanim pag tinanggal po natin itong ganitong mga sanga. Para hindi po niraharangin ang nutrients na para sa itaas. So dito po tayo, tingnan po natin yung kailangan nating tanggalin. Mula dito sa baba, wala naman dapat tanggalin, pero ito merong mga konti, maliliit. So ito tanggalin natin. At pag hindi po ito tinanggal, madali pong mag-ano yung bu-, ano tanim natin. Madali pong tumanda. Kaya kailangan pong tanggalin. Ito makikita po natin yung mga ganito. Yan. Ipapakita ko po sa inyo. Kayo sa kabila. At tingnan nyo na po, meron ng bunga. Pero dito naman siya sa taas na bunga. Kaya ito, tingnan nyo po yung kailangan tanggalin. Ito po yung tinatawag na pruning. Pruning. Tanggalin po natin yung mga ganito. Alam nyo po ba, mga kabitsi, pag nandito ako sa bundok, sabi ko pa noon sa mga vid-, sa video ko, sabi ko, pag pumupunta ako dito sa bundok, makikita nyo po, itim ang aking suot. Sino po yung meron pong kwento sa nakasuot ng itim? Yung siguro po maalala nyo noon yung nasa, may nasa comics. Ang kwento ni Jessa yata yung pangalan niya, mga kabetsi. Pag, ano siya, hindi siya maganda. Tapos, naalala ko pa yun kasi sinusundan ko yan. Pag, mayroon, tapos meron pong nagbigay sa kanya ng blusang itim. So, pag sinusuot niya ang blusang itim, gumaganda po siya. Parang ako lang naman po yata yung nagsusuot ng blusang itim na hindi gumaganda. <laughs> Uh, pinapatawa ko lang kayo mga Betsy kasi lagi ako nakablusa, naka long sleeve na itim. Na pag naalala ko, yung binabasa ko noon na pag nagsusuot siya ng blouse, blusang itim, eh gumaganda talaga siya. Eh pagdating naman ng alas dose ng gabi, bumabalik na siya sa dati niya. Ah, hindi po. Pag ano pala, pag tinatanggal niya na yung blusang itim, hinuhubad niya na, bumabalik siya sa dating anyo. Ako po, pag nagsuot ako nitong, ano ko, long sleeve na itim, hindi naman gumaganda. Pag, pag nagpalit na po ako nito, ganun pa rin mukha ko. <laughs> Pinatatawa ko lang po kayo. Enjoy! Enjoy lang po tayo. Tawa-tawa lang po. Iniipon po namin kasi baka magluto kami mamaya ng munggo, ihahalo namin mga Betsy, or magisa kami ng ibang gulay para para naman ano, gumanda, gumanda-ganda. <laughs> Mm, pinapatawa ko lang po kayo. Ito, wala pa itong matatanggal mga kabetsy. Wala pa. At sa ngayon, ito po meron ng bunga, oh. Tingnan nyo, ito kasi yung ano, hindi po malalaki ang kanyang bunga. Kung makita nyo po yung bang, bunga, tingnan nyo po, maliliit siya. Katulad ko po, kasi maliit po ako. Baka po nagmana sa akin itong ano, itong ampalaya, baka po nagmana sa akin. Kasi eh, tingnan nyo po, oh. Dito po. Ano nga, at saan pa ba yun? Nagmana po yata sa akin. Maliit ang bunga. Cute po ang bunga, cute. Mga kabesi, ito na po ang akin na pruning. Na kailangan po talaga tanggalin para po maging malu umakyat po talaga yung ano, pataas. Para ang nutrients ay umakyat po talaga yung nutrients sa taas. Ito yung luma naming ano, ito yung luma naming ampalaya. Sana naman, aray ko! Sana naman mga kabetsy, natuwa naman kayo sa, sa kwento ko. Kwento ko na gusto kayong mapatawa mga kabetsy. Ayan. So, natanggal na rin natin yung ano, yung kailangan tanggalin sa ating ampalaya. So, sa sunod mga kabetsy, ipapakita ko na sa inyo ang sa kanya, ang kanyang pagbunga. Ito po ang sekreto natin na mga naggagarden, sa mga nagtatanim, na kung gusto natin maparami ang bunga ng ating ampalaya or anumang klaseng halimbawa po, meron po kasing halimbawa yung pakwan, Pinupuruningan din po yan. Melon. Kailangan po natin pruningan. At ang mga ano po, yung mga, yung mga ano po natin, yung mga uh, talong. Pinupuringan, pinupruningan din po yan para po mas lalong dumami ang bunga. Huwag po tayong masasayang na tanggalin natin yung ibang dahon. Kailangan po kasi talaga yan. So mga kabetsi, punta naman tayo sa ibang kwento. So mga kabetsi, natapos na po ako sa aking kwento na gusto ko lang po kayong patawanin. At ito ngayon, dadagdagan ko ang balayan ng aking ano, um, ng aking ampalaya kasi ano na, kumakapal na po yung kanilang baging dahon. So, kailangan pong dagdagan. Dadagdagan ko po. So, ito, ito po yung kawayan na pwede na po hindi na tayo gumasto or kasi yung iba sa atin bumibili pa ng mga uh, ng mga ginagawang ano, trellis. Uh, sa dito naman po sa bukid, pwede na pong libre. Ilalagay ko po kasi may, kumakapal na po yung kanilang ano, baging. Yan. Ingat lang na huwag na huwag matusok. Huwag tayong matusok. Kailangan po mag-ingat. Ayan. O, tapos na po. Dagdag pa tayo ng yan. Pag dumami na yung kanilang dahon, dyan sila gagapang. At makikita natin sa pag marami ng bunga, yung bunga po eh, dito po natin makikita yan sa ilalim. Meron pa akong idadagdag isa. Ito po yung buhay probinsya. <laughs> Kami po yung mga babaeng probinsyana na mahilig pong magtrabaho. Dito pa ko daan-daan muna. Teka, saan ko pa ba ito ilalagay? Dito na lang sa ano. Dito yata sa bayabas. Akyat ko dito.
Ingat-ingat lang po. Yan. Hindi na po siguro ito mahulog at hindi na delikado. Yan. So, para itong isa na to, itong isang ampalaya, ano ko yata ng ano, dito po siya akyat, papunta dito. Kailangan po talaga pag magtanim tayo, matrabaho po ng konti. Pero pag makita naman natin yung pag may bunga na, maganda po pag makita na natin yung bunga, masaya po tayo. So, konting tiyaga, konting, konting tiyaga, at maging success din ang ating mga tanim. Ito po ay ating aalagaan. So, mga kabetsi, ito na naman po yung naibigay kong ano, ah, kunting ano lang po to, kaalaman or maliit lang po na tips para din po sa mga gustong magtanim or mag-alaga ng mga tan-, pananim. At ito po ay mag-, makapagbibigay din po sa atin sa mga, sabi ko pa po, po sa ngayong panahon, as masyado pong mahal ang ating mga bilihin, so isa rin pong makakatulong sa atin kung tayo po ay nagtatanim. So magandang hapon po ulit mga kabetsi. At ito pong nasasabi ko, lagi po tayong manalangin, lagi po tayong maging mapagkumbaba ang ating puso, at lagi po tayong magpasalamat sa ating Ama sa Langit na siya rin po ang nagbigay buhay at nagpapala po sa atin sa araw-araw. Bye-bye po. Our Father in Heaven, bless us all. I love you all.